Nakatanggap ng sunod-sunod na parangal ang NDBC Cotabato at the Mindanao Cross mula City PNP, United Nations at Office of the Vice President sa isinagawang awarding ceremony. Ito ay dahil sa mahalagang kontribusyon ng dalawang media ministry para ibahagi sa publiko kung paano binago ng Food and Agriculture Organization ng United Nations Population Fund ang buhay ng mga kababaihan at kabataan na nasa vulnerable sector at natulungang umahon sa pamamagitan ng kanilang mga livelihood support. Kasama rin sa binigyang pagkilala ay ang Kampilan Defense Press Corps. Ang DXMS Radyo Bida naman ng NDBC Cotabato ay kinilala rin ng Cotabato City Police Office o CCPO bilang isa sa kanilang mahusay na media partner sa pagsusulong ng impormasyong may kinalaman sa seguridad at public safety. Ginawa ang paggawad ng parangal kasabay ng 30th Police Community Relations o PCR Month Culmination kahapon sa Cotabato City Plaza. Nitong nakalipas na buwan din, kinilala naman ng Office of the Vice President ang NDBC Cotabato bilang katuwang ng ahensya sa pagpapatatag pa lalo ng bansa sa pamamagitan ng pag-angat sa kamalayan ng publiko hinggil sa mga isyong kinakaharap ng lipunan. Ginawa ang awarding sa Davao City.